Hi mga mi! So alam niyo ba na meron nagtitrending ngayon na isang chicken recipe? Kaya naman ito yung susubukan natin gawin ngayon for today's video. So ayan, naghiwa ako ng carrots, ng bawang, ng sibuyas. Maglalagay din ako ng leeks. Tapos gagamit tayo ng chicken breast. Dito yung chicken breast ko ay may bone pa. May bones, <laughs> ganun. Hindi siya naka-fillet. So ako na lang yung mag-fillet kasi alam niyo ba na mas mura ang chicken breast pag meron pa siyang buto. Medyo mahal kasi yung chicken breast na naka-fillet na. So ayan na yun, dinibone ko na siya and then kinat ko lang siya ng pa-cube. Pero kung gusto niyo namang shortcut, pwede naman kang bumili ng ground chicken, ganun. So ayan na nga, no, ilagay ko lang isang food grinder or food processor, yung chicken breast. Isasabay ko na rin yung mga gulay. And then, ayun na nga, gigilingin lang natin sila. At nung nagiling na nga, ilagay ko na rin yung mga iba pang ingredients. Ayan, naglagay ko ng isang itlog, tatlong kutsara ng soy sauce, dalawang kutsara ng oyster sauce, one teaspoon ng ground pepper, dahil pepper is life, ganun, dalawang kutsara ng all-purpose flour, one teaspoon ng paprika, ayan, and then gigilingin natin siya ulit. Or dyan natin siya imimix, ganun. So, di ba napakadali lang gawin ito? Para ka lang talagang gumagawa ng lumpiang Shanghai. Pero manok yung gamit, ganun. So, dapat ganito siya, yung talagang manikit-nikit siya. Kumbaga, kapit na kapit, ganun. Tapos dito gagamit tayo ng nori sheet or yung seaweed sheet, ganyan. So, mabibili mo to sa supermarket. Meron din mabibili sa mga Korean store. So, dapat dito yung pinakamagaspang na part, dun ka maglalagay. So, gumamit lang ako dito ng ice cream scoop. Ayan. So, depende sa inyo kung gaano kadami yung gusto ninyong ilagay. Tapos, ganun lang. Ilalapat mo lang ng maayos and then, i-roll, di ba? Sobrang dali lang talaga nito, mga mi. So, dito, hindi ko na pinutol yung nori sheets. Pero, depende yan sa inyo kung gusto yung half lang yung gamitin para mas manipis. Pero, ganyan kakapal okay lang naman. And then, lagyan mo lang siya ng tubig para mag-close. O, diba? Napakasimple lang. At dahil malapit na nga ang pasukan, magandang idea rin to na pangbaon sa ating mga anak sa school o pwede rin pambaon ng mga asawa natin sa work, ganun. At kung meron ka namang karinderya or nagtitinda ka ng mga merienda dyan sa tapat ng bahay ninyo, pwede-pwede mo tong i-add sa business mo, o, diba? Magandang negosyo idea rin to, ganun. And after ko na nga siya mabalot, ginunting-gunting ko siya ng ganyang kahaba, mga two inches ang length niya. Ganyan, pwede na yan. Or kahit wag nyo nang guntingin, so depende pa rin yan sa inyo. At dahil marami nga akong nagawa, yung iba, ilalagay ko muna sa fridge at gagawin ko siyang chicken siomai bukas. O, diba? May pang-ulam na agad kami para bukas. Gumawa nga pala ako ng slurry, yung cornstarch water, pero hindi natin gagamitin pampalapot siya na. Sasawsaw natin muna doon sa slurry bago natin i-fry para medyo crunchy, ganun. Tapos yung sausawan, gumamit na lang ako ng sweet chili sauce, pero yung iba ginagamit nila is yung chili garlic sauce. So, depende kung anong meron sa inyo, yun ang gamitin nyo. At natikman ko na nga, pwede, masarap talaga siya. Alam niyo yung lumalaban yung lasa ng seaweed doon sa manok. Kaya naman itry nyo na rin mga mi. Perfect pambaon, perfect pambenta, at madali lang tong gawin.